Ang pagiging mayaman ng isang bansa ay nakabase sa GDP nito. Ang GDP o ang Gross Domestic Product ay isang parameter para sa halaga ng lahat ng mga produkto at serbisyo na ginawa sa isang bansa. Sa sandaling hatiin mo ang numerong ito sa bilang ng mga full-time na residente sa isang bansa, magkakaroon ka ng ideya kung gaano kayaman o kahirap ang pangkalahatang populasyon ng isang bansa. Gayunpaman, ang nagbibigay ng mas tumpak na ideya ng yaman na hawak ng isang bansa ay kapag isinasaalang-alang rin ang mga rate ng inflation at mga gastos ng mga lokal na produkto at serbisyo. Ano-anong mga bansa ang mayaman ngayong panahon base sa GDP per capita nito? Narito ang mga pinakamayamang bansa ngayong 2024. Number 10. Norway. Ang Norway ay isang Nordic country na matatagpuan sa Northern Europe. Mayroon GDP per capita ang Norway na $82,831.78 sa halos 5.5 milyon na population. Ang ekonomiya ng Norway ay napatunayang matatag sa paglipas ng mga taon. Ito ay higit sa lahat dahil ang sektor ng negosyo ay naging nababaluktot at nagagawang umangkop, at dahil ang Norway ay may mga patakarang pangnegosyo. Ang malaking kita sa langis at gas ng Norway ay pinamamahalaan para sa kapakinabangan ng lipunan sa kabuuan. Malaking bahagi ng mga kita na ito ay inilipat sa Sovereign Wealth Fund ng Norway, ang Government Pension Fund Global. Kapag naubos ang langis, ang mga kita mula sa pondo ay magpapatuloy na magbibigay ng malaking kita na maaaring magamit upang makinabang ang populasyon. Number 9. United States. Ang United States ay may GDP per capita na $85,372.69 at mayroon nitong halos mahigit 345 milyon na population. Ang ekonomiya ng US ay magkahalong ekonomiya ng mga bahagi ng parehong kapitalismo at sosyalismo. Dahil mas kaunti ang regulasyon ng gobyerno kaysa sa isang command economy, mas kapitalista ang US. Gayunpaman, may mga bahagi ng sosyalismo sa ekonomiya ng US dahil sa regulasyon ng gobyerno sa minimum na sahod, negosyo, taripa, at pangangalagang pangkalusugan na pinondohan ng gobyerno. Ang ekonomiya ng Amerika ay pinalakas ng mataas na productivity, mahusay na binuo na infrastruktura sa transportasyon, at malawak na likas na yaman. Number 8. San Marino. Marahil ngayon mo lang narinig ang bansang ito, ang San Marino ay isang maliit na bansa sa Europa. Matatagpuan ito sa bulubunduking bahagi ng North Central ng Italy, may lawak ang bansang ito na 61.2 square kilometers. Ang GDP per capita ng bansang ito ay nasa $86,988.99 at may populasyon ito na mahigit 33,000 500 lamang. Ang ekonomiya ng San Marino ay isang binuo na ekonomiya ng free market na nakatuon sa mga industriya tulad ng turismo, pagbabangko, at paggawa ng mga ceramic, damit, tela, muebles, pintura, tile, at alak. Kung pinagsama-sama, ang sektor ng pagmamanupaktura at pananalapi ay bumubuo ng higit sa kalahati ng pambansang GDP. Ang pangunahing kontribusyon ng sektor sa GDP ng bansa ay marginal, kung saan ang pangunahing produktong pang-agrikultura ay alak at keso. Bilang karagdagan, ang San Marino ay nagbebenta ng mga nakukolektang postage stamp sa mga philatelist. Number 7. Switzerland. Ang Switzerland ay isang landlocked na bansa sa Central Europe. Binubuo ito ng mga magagandang landscape, mga lawa at mga nakakaakit na mga tanawin sa buong lugar. Ang bansa ay may GDP per capita na $91,931.75 at mayroong populasyon nito na mahigit 8.8 milyon. Ang Switzerland ang isa sa pinakamalaking tourist hotspot sa buong mundo. Ang Switzerland ay mayroon ding mataong sektor ng pananalapi. Ang bansa ay higit na nakikinabang mula sa pag-export ng mga mahahalagang metal, precision instruments, at mga machinery tulad ng mga computer at mga medical na devices. Humigit kumulang 74% ng Swiss GDP ay mula sa sektor ng serbisyo at 25% mula sa industriya, na may mas mababa sa 1% mula sa sektor ng agrikultura. Ang Switzerland rin ang may pinakamababang rate ng VAT sa Europa. Number 6. United Arab Emirates. Ang United Arab Emirates ay binubuo ng 7 Emirates na Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, Ajman, Umm Al Quwain, Ras Al Khaimah and Fujairah. Ang capital nito ay ang Abu Dhabi. Ang GDP per capita ng UAE ay nasa $96,845.85 at may populasyon ito na mahigit 11 milyon. Ang United Arab Emirates ay isang mataas na kita na umuunlad na ekonomiya ng merkado. Ang ekonomiya ng UAE ay ang ikaapat na pinakamalaki sa Middle East pagkatapos ng Turkey, Saudi Arabia at Israel. Ang ekonomiya ng UAE ay lubos na umaasa sa mga kita mula sa petrolyo at natural na gas, lalo na sa Abu Dhabi. Noong 2009, higit sa 85% ng ekonomiya ng UAE ay nakabatay sa pag-export ng langis. Ang turismo ang isa rin sa pinagmulan ng revenue ng UAE, ang isang napakalaking boom sa konstruksyon, isang lumalawak na base ng pagmamanupaktura, at isang umuunlad na sektor ng serbisyo ay tumutulong sa bansa na pag-iba-ibahin ang ekonomiya nito. Sa buong bansa, kasalukuyang may $350 billion na halaga ng mga active construction projects. Number 5. Qatar. Ang Qatar ay isang peninsular Arab na bansa na ang terrain ay binubuo ng tigang na disyerto at isang mahabang Persian Gulf na baybayin ng mga dalampasigan at buhangin.
Nasa baybayin din ang kabisera nito ang Doha, na kilala sa mga futuristic na skyscraper nito at iba pang ultramodern na arkitektura na inspirasyon ng sinaunang disenyo ng Islam, tulad ng Limestone Museum of Islamic Art. Makikita ang museo sa Corniche Waterfront Promenade ng lungsod. Mayroong GDP per capita ang Qatar na $112,282.92 at may populasyon na mahigit 3 milyon. Ang ekonomiya ng Qatar ay nakabase sa petrolyo at natural gas. Ito ay ang mga pundasyon ng ekonomiya ng Qatar at nagkakahalaga ng higit sa 70% ng kabuoang kita ng pamahalaan, higit sa 60% ng gross domestic product, at humigit kumulang 85% ng mga kita sa pag-export. Ang Qatar ay may pangatlo sa pinakamalaking napatunayang may natural na reserbang gas sa mundo at ito ang pangalawang pinakamalaking nagluluwas ng natural gas. Number 4. Singapore. Ang Singapore ay isang mayamang bansa sa Southeast Asia. May GDP per capita ang Singapore na $133,737.47 at mayroong mahigit 5.8 milyon na populasyon. Ang mga pangunahing daloy ng kita para sa pamahalaan ng Singapore ay mga buwis sa kita ng korporasyon at individual, buwis sa mga bilihin at serbisyo at mga stamp duty. Ang Singapore ay isa sa pinakamalaking hub sa mundo para sa mga negosyo at sentro ng kalakalan. Ang bansa ay may maraming mga individual na may mataas na halaga sa populasyon nito. Ang ekonomiya ng Singapore ay nakakuha ng ilang magkakasunod na hit sa mga nagdaang taon. Number 3. Macau. Ang Macau ay isang special administrative region ng China. May GDP per capita ang Macau na $134,140.93 at may populasyon nito na mahigit 720,000. Ang ekonomiya ng Macau ay isang highly developed economy, isang mayamang rehiyon. Ang Macau ay kilala bilang Las Vegas of Asia, at kumikita ng halos $50 billion sa GDP, na higit sa lahat ay pinalakas ng industriya ng turismo, gaming at serbisyo. Ang Macau ay kilala rin ng maraming mamumuhunan bilang isang tax haven, bagamat ang gobyerno ng China ay nagsumikap na pigilan ang mga capital outflow sa rehiyon. Number 2. Ireland. Ang Ireland ay isang bansa sa northwestern Europe. Ang capital nito ay ang Dublin na pinakamalaking syudad sa bansa. May populasyon ang Ireland na mahigit 5.2 milyon at ang GDP per capita nito ay $133,895.31. Ang ekonomiya ng Ireland ay isang highly developed knowledge economy na nakatuon sa mga serbisyo sa high-tech, life sciences, serbisyong pinansyal at agribusiness, kabilang ang agri-food. Ang Ireland ay isang bukas na ekonomiya at nangunguna sa ranggo para sa mataas na halaga ng high-value foreign direct invest. Sa pandaigdigang mga talahanayan ng GDP per capita, ang Ireland ay nasa ikalawa ng 192 sa talahanayan ng IMF at ikaapat ng 187 sa rangkang ng World Bank.
Ang Ireland ay isa sa pinakamalaking corporate tax haven sa mundo, na may mga multinational na kumpanya gaya ng Apple, Google, at Microsoft na nagdaragdag ng higit sa 50% sa ekonomiya ng Ireland sa mga nakaraang taon. Number 1. Luxembourg. Ang Luxembourg ay isang maliit na bansa sa Europa na napapalibutan ng mga bansang Belgium, France at Germany. Ang Luxembourg ay may GDP per capita na $143,742.69 at may populasyon na mahigit 661,000. Ang dahilan ng pagiging mayaman ng Luxembourg ay, una, ang bansa ay may umuunlad na sektor ng serbisyo sa pananalapi at nagsisilbing pandaigdigang hub para sa pribadong pagbabangko. Pangalawa, ang Luxembourg ay may matatag na pampulitikang kapaligiran, na umaakit sa mga negosyo at mamumuhunan at nagpapaunlad ng ekonomiya. Ang ekonomiya ng Luxembourg ay higit na nakadepende sa mga sektor ng pagbabangko, bakal, at industrial. Tinatamasa ng mga mamamayan ng Luxembourg ang pinakamataas na gross domestic product per capita sa mundo, ayon sa pagtatantya ng IMF noong 2022. Mayroong isa sa bawat anim na matatanda sa Luxembourg na $1 million.